Natay kuan, guys. Mahiwagang buongon. Oh. Walo ka buok, guys, ang bunga oh. Oh, sa isa ka pungpong, guys, oh. Oh. Grabe ni ba? Oh. Walo na ka buok ba? Oh. 1 2 3 4 5 6 7 8 na din luyo, guys. Yeah. Apo kayo. So, o gusto mo palitan ni paliwat, guys. Natay kuan na ni Gimarkot. So just PM lang, guys. So that's all, guys. Thank you for watching. Only here at Pinawaan, guys, Batangan, Bukidnon. So mahiwagang buongon.